Ang kwentong ito ay tungkol kay Kiko ang Pagong at ang Orasan ng Dagat. Sa tabi ng dagat nakatira ang isang pagong na ang pangalan ay Kiko. Mabagal siyang gumalaw, kaya madalas siyang nauunahan ng ibang hayop. Ngunit hindi siya sumusuko. Isang araw, may nakita si Kiko na kakaibang orasan na kumikislap sa dalampasigan. Dumikit ito sa kanyang likod na parang bahagi ng kanyang shell. Nalaman ni Kiko na kaya niyang baguhin ang oras sa paligid. Kapag mabilis ang orasan, bumibilis din siya. Kapag naman mabagal ito, humihinto ang lahat maliban sa kanya. Dumating ang isang malakas na bagyo. Tumakbo ang mga hayop sa takot. Ngunit ginamit ni Kiko ang kanyang orasan upang pabagalin ang bagyo at mailigtas ang kanyang mga kaibigan. Pagkatapos ng bagyo, nagpasalamat ang lahat ng hayop kay Kiko. Napatunayan niyang kahit mabagal, kaya pa rin niyang maging bayani. Mula noon, si Kiko ay tinawag na bantay ng dagat at ng oras. Mga bata, tandaan, hindi mahalaga kung mabagal ka man. Ang kabutihan at tiyaga ay laging panalo sa huli. Kung nagustuhan mo ang aking kwento, like, subscribe, and share this to your friends. Maraming salamat!